Hi! So, today ay January seven na. So, lagpas na yung holiday season. So, tapos na yung Christmas, tapos na yung New Year, and Three Kings. So, ang gagawin na natin ay lahat na natanggap nating gifts ay i-unbox natin. So, unahin na natin ito. Yan, mula sa aking Carnation Babies. Ito ay iniregalo sa akin nung birthday ko. Well, actually, January three kasi yung resume ng classes. But, uh, nung Friday nila ibinigay. So, January six. Ah, January five. Okay. So, eto yan. Yan. Happy birthday, ma'am, nakalagay. So, ang laman nito ay, yan, binigyan nila ako ng bond papers. Siyempre, teacher si ma'am. Naisip nila yun. Akalain mo yun. And then, binigyan nila ako ng headband. Ito. Tapos, ito yung isa suot ko na. So, alam kasi nila siguro na mahilig ako sa headband. And then, binigyan din nila ako ng pang-massage sa ulo. So, iniwan ko na doon sa table ko para pagka ano na magagamit ko. Pag masakit ang ulo ko or kailangan ko masahin yung ulo ko. And then, dito naman tayo sa, ayan. So, binigay ito ng aking, mention ko ba yung pangalan niya? Baka ayaw magpa-mention ni ma'am. Pero bin-, ito, regalo niya rin sa akin nung pagpasok ko last January three. So, ang birthday ko ay January two. So, nagkataon. Lagi namang wala pa rin pasok pag birthday ko. Sabi niya sa akin, pag-abot niya nito, magagamit ko daw to lalo na kapag ako ay nai-stress. So, open natin. Ano nga ba laman nito? So, ito talaga gawain ko kapag may mga natatanggap ako. Hindi ko talaga kagad ino-open. So, dinidisplay ko muna dun sa ilalim ng Christmas tree. Yan. So, ito binigay niya sa akin. Mug. So, meron nakalagay dito.
Tingnan natin. Ayan. Oh, so, ganito yung itsura ng mug. And then, nakalagay, you deserve the best. Thank you po. Meron tayo ulit collection ng mug. Okay, next ay ito. Ito naman. So, galing din to sa friend ko. Nung Christmas ko naman to natanggap. Ang cute. <laughs> Nail cutter. Ayan. So, ito naman. Galing naman ito sa estudyante ko. Ano kaya to? Ay! Ang dami. Candy. <laughs> Wow. Yung mga chocolates, candies. Lagyan natin dyan sa box ng candies natin. Okay. So, ito naman yung laman. I think yun. Have a good time. So, I think ano to, tote bag. So, buksan natin para malaman natin. Yes, tote bag nga yan laman. So, ayan yung design niya. Have a good time. Thank you sa nagbigay. Ah, ito naman. Yan. So, ito naman. Galing sa friend ko. So, meron siyang pinaka-box. Ay, ano nga ba tawag sa ganito? Parang luck charm. Ayan. Bracelet. Ayan. Tapos, meron pang isa. Ayan. Sige, suot natin to. Yes. O, ayan. So, ito yun. Tapos, ito, bigay din ng aking co-teacher.
Ayan. So, bracelet din siya. Then, ito. So, ito ay bigay din ng aking student. Ayan, Ma'am Ronette nakalagay. Ayan natin. Kaya to. Uy! Parang alam ko na. <laughs> Chocolates. Ayan, binigyan niya ako ng chocolates. Okay. Ito. Galing din sa aking student. Well, actually, itong bata na to, hindi ko na estudyante ngayon. Pero, lagi niya ako naaalala. Sabi niya sa akin, nag-message pa nga siya before niya ibinigay ito. Sabi niya, kasi hindi, hindi niya ako nadadatnan lagi sa faculty. Sabi niya, ma'am, ano, simple ano lang yan. Appreciation, kumbaga pasasalamat din niya sa akin. Okay? So, charan! Ang social naman ng mug na to. <laughs> Yayamanin. Ganda. Thank you. Siyempre, collection natin ulit yan. Aha. Okay. Ito naman. Ayan. Yung iba, yung mga pagkain na ibang natanggap ko na hindi naman nakarap. Ayun, wala na. Siyempre kasi mga pagkain yun. So, na consume na natin, nakain na. Yan. So, ito naman ay lunch bag. Thank you po. So, tamang-tama kasi nagbabaon talaga ako ng food.
Next. Ano kaya to? Mabigat. Pero tingin ko parang candy. Candy nga kaya. Ah. <laughs> Di pala siya candy. <laughs> Ayan. Moisturizer, I think. Okay. Moisturizer nga. Skin softener. Thank you. Hmm. Bango. May nagbigay din sa akin, hand sanitizer naman. So, ginagamit ko na rin. Iniwan ko na rin doon sa table ko sa school, doon sa may faculty namin. Okay, next. Medyo malaki to ah. Yan. So, malaki. Ito pang isa. Yeah. Yan. So, mamaya na yung isa. Yung, uh, di ba? Ang dami nating candies. Pabigay din ito ng student ko. <laughs> Flower na unan. Ayan, ang ganda. Cute, cute. Paano ba to? Kasi, dadalhin ko ba to sa school? Well, actually kasi, pwede rin siguro to na sa upuan, ano, para hindi ganun ka tigas yung up-, inuupuan ko. So, kasi, kung gagamitin ko tong pillow para matulog ako, actually po, hindi ako palatulog kapag break sa faculty. Hindi talaga ako, ano, not unless talaga masamang masama na yung pakiramdam ko, kailangan kong iidlip. Ayan. So, not, yun, iidlip ako. Idlip lang talaga kasi break lang naman. Ayan. Thank you. Ang cute. And then, yung last. So, itong last na to ay gift din ng aking advisory class last Christmas. So, yung kanina kasi birthday gift nila sa akin. Ito, ano kaya ang laman nito?
Parang ayaw magpabukas. Ang daming staple wire. Mm-hmm. Dapat kailangan ng gunting. Wow, ang daming laman ah. Okay, so merong tissue, facial tissue. Ayan. Magagamit natin to. And then, wow! <laughs> Aesthetic! Ano, ano nga pang, ano to? Magagamit pang bake, I think. Parang pang halo pag nagbe-bake. Hindi ko tanda tawag dyan. Then, meron tayong brush. Siyempre, kailangan natin yan. Then, siguro kasi naisip nila, plantita po tayo. So, ayan. Binigyan din nila ako ng paso. Dalawa. And then, ito pa, meron pa ditong, ayan. So, dalawa ulit. Yan. So, ito po yung mga bigay sa akin ngayong nagdaang um, holiday season. Ayan. So, maraming marami pong salamat sa mga nagbigay. At kahit wala po kayong gifts, ay nagpapasalamat pa rin po ako sa mga greetings na binibigay, uh, pinapaabot niyo po sa akin. Thank you so much sa pag-alala. Bye!